Mula Ratchaburi, pumunta naman kami ng Samut Prakan kasi ang kaibigan kong Pakistani, sabi niya, "Samahan mo ako papunta ng Samut Prakan." Sabi ko naman, ang layo ng Samut Prakan sa Ratchaburi, maabot ng 300 kilometers mula sa Ratchaburi. Aabutin tayo ng 4 hanggang 5 oras ang biyahe. Sige, samahan na lang kita. Kasi baka mawala ka pa at bumalik ka ng Pakistan. Yun guys, in-enjoy yung sa kaibigan namin din, oh, from Canada. Kumain sila muna. Pagkatapos doon, tumungo na kami sa Samut Prakan. Kasi meron siya kaibigan doon na parang nanay niya na, friend niya for more than 6 years. Ayun, pagdating namin dyan at naligaw pa kami kung saan papunta. Sabi ko, "Saan ba tayo papunta? Baka pabalik tayo ng Ratchaburi." Kasi ang tagal lumabas ng pupuntahan namin na si nanay. Thai. Thai siya. Mga mababait din yung mga Thai. Pagkadating doon, sabi ko, malakad-lakad muna tayo para baka andito lang siya. Tanong-tanong kami sa mga tao dyan. At ayun, sabi na ayun, oh, yung bahay na brown, yun yung bahay ng hinahanap mo. Sabi ko, "Kumain ka ng langka para lumabas yung mga masamang espiritu sa tiyan mo." Pagdating namin dyan, siyempre nag-prepare na yung si Nanay Thai, no? Yung mga pagkain, sobrang pasalamat namin kasi ang sarap talaga ng mga pagkain yung inihanda niya. Ang dami, parang ano siya, parang may malaking handaan. Dalawa lang naman kami ang bisita niya. At siyempre kumain niya din siya kasama namin. Ito guys ang mga pagkain Thai dito sa Thailand na mamimiss mo talaga. Ayan, may manok, may mga sauce sila, oh. Ito yung tinatawag nilang sticky rice. Yung naka-steam yan siya magluto, walang tubig. Inabasa lang siya at i-steam. Ayun yung mga manok, meron pang isda na tilapia. Sabi naman Pakistani, kilala ko, ayaw kong kumain ng tilapia kasi ganito, ganyan. Kumain ka, pag hindi ka kumain, bumalik ka ng Pakistan. Sa Thailand, bawal mamili. Kaya kumain siya. Takot din siya pabalik. Please follow for more Uncle Dan dito sa Thailand.